Hello mga guys! Kamusta kayo dyan? Ito ngayon tayo sa kusina. Magluluto tayo ng Bilobilo. Naipakulo ko na yung tubig. Napakulo ko na, mayroon na siyang asukal. Ayan, kumukulo na siya. Ilalagay na natin ang kamote, gabi, at saka uh, ito, yung uh, kamote na violet ang kulay, ilalagay na natin. Saka gabi. Sabay-sabay na yan. Malinis na to, nabalatan ko na lahat. Yan, sabay-sabay na siya. Yung uh, kulay orange, violet na kamote, at saka gabi. Yan. Kulong-kulo na yung tubig. Kanina ko pa pinakulo. Yan, para ano. Ayan siya. Mamaya pag kumulo na siya, ilalagay ko na itong glutinous rice. Ayun, na ano na siya, na bilog na siya, bilog-bilog na. At uh, last na itong uh, saging na saba. Lalagyan din natin ng sago. Yan. At saka mayroon pang ito, uh, coconut milk. Nasa lata siya. Oh. I- gawin natin na isa't kalahati. Yun, kumukulo na siya. Kumukulo-kulo ng konti. Ayan. Okay, mamaya, ayan na natin. Lagyan natin yung gata. Hello mga guys! Kamusta kayo dyan? Ito ngayon tayo sa kusina. Magluluto tayo ng Bilobilo. Naipakulo ko na yung tubig. Napakulo ko na, mayroon na siyang asukal. Ayan, kumukulo na siya. Ilalagay na natin ang kamote, gabi, at saka uh, ito, yung uh, kamote na violet ang kulay, ilalagay na natin. Saka gabi. Sabay-sabay na yan. Malinis na to, nabalatan ko na lahat. Yan, sabay-sabay na siya. Yung uh, kulay orange, violet na kamote, at saka gabi. Yan. Kulong-kulo na yung tubig. Kanina ko pa pinakulo. Yan, para ano. Ayan siya.
Mamaya pag kumulo na siya, ilalagay ko na itong glutinous rice. Ayun, na ano na siya, na bilog na siya, bilog-bilog na. At uh, last na itong uh, saging na saba. Lalagyan din natin ng sago. Yan. At saka mayroon pang ito, uh, coconut milk. Nasa lata siya. Oh. I gawin natin na isa't kalahati. Yun, kumukulo na siya. Kumukulo-kulo ng konti. Ayan. Okay, mamaya, ayan na natin. Lagyan natin yung gata. Ayan na, kumukulo na ang ating Bilobilo. Ayan. Kumukulo na siya. Ilalagay ko na yung uh, glutinous rice. Kasi madaling maluto din yung mga, yung kamote, yung gabi, madali nang maluto. Kaya i-ano na natin, ilalagay na natin tong uh, itong sago, ilalagay ko na lahat ito. Ayan. Sago. At saka ilalagay ko na rin yung ayan. Kulong-kulo na siya. Malinis naman yung kamay ko, kaya ano ko na. Ayan. Isa-isa para ano. Kailangan maluto lahat ito para wala nang tira. Ayan, ayan, dali na yan. Pag kumulo na yung tubig, ilalagay na ito para hindi dumikit. Oh, nandyan si tita nyo. Hindi makita ang mukha ng tita nyo maganda. Hmm. <laughs> Hindi makita. <laughs> Maganda daw ha. Yan, tingnan niyo. Yan, yan. Yan ang ipapakita ko. At pagkatapos nito, ilalagay na natin yung kailangan siguro iubos na, kaya lang didikit. Yan. Para maluto na ang lahat. Okay, well done. Pwede natin ilagay itong harina. Yan, para ano. Malinis ang kamay ko ha. Naghugas na ako ng mabuti. Yan, may ano tayo.
Ipanghuli natin yung ano, ihuli natin yung saging. Kasi baka madurog. Ayan na. Tamang-tama lang dito sa ano na to. Pot na ito. Sa kaserola natin. Yan. Nagkulay ano. Ay, sorry. Kainan na. Ready to serve. Bilobilo. Maglalagay na tayo ng gata at saka ilalagay ko na rin itong saging na saba. Yan. Puno na. Nako. Umaapaw na siya. Punong-puno na. Ilalagay ko na ang gata. Yan. Tingnan natin na ang paglagay ng gata. Wow, puno na. Kailangan nating ilipat dito, kaya may extra ko dito kasi ililipat natin dahil umaapaw na. Yan. Pinaghalo na yan. Nandiyan na yung ano, gabi, kamote na kulay purple, saka kulay, kulay ano, orange. Yan. Saka nandiyan na rin yung bilobilo, yung sago. Ah, <laughs> yung bilobilo, yung glutinous rice at saging. Yan lang ang ating halo. Hmm. Ang ganda ng kulay. Naging violet na yung kulay ng sabaw. Pwede nating lagyan ng konting asin. Kasi para ma, ano yung lasa niya. Yung tamis at saka yung asin, magmatch ang kanyang lasa. Yan. Parang tama lang dito, kahit na siguro huwag nang ilipat. Ayan. Malapit nang maluto. Ayan. At saka mamaya lalagyan natin para malapot, maglalagay ko ng harina. Ayan. Okay, well done.
Well done na tayo. Titimpla na lang natin. Kung kulang ng asukal, magdagdag tayo ng asukal. Pwede nating ano yun na. Yan. Ilagay ko na yung ano para lumapot siya. Yung harina. Hanggang sa maluto, mahina lang yung apoy. Kasi pag ano, pinalakas natin, aapaw siya. Ayan. Kain na na! Snack na tayo. Gabi na yung pagluto ko ng ano, Bilobilo. Bukas, may merendalan tayo at saka may almusal. Yan. Ang ganda tingnan. Hmm. Oh, well done. Kainan na! Ready to serve! Bilobilo.